Yan mga kalutong bahay, samahan niyo ako mamitas ng mga gulay na mga tanim ko sa paso. Ayan. Ayan siya. Pipino yan. At ito ang uunahin ko mga kalutong bahay. Ayan, ang laki. Ayan. Ayan siya yung pinapahinog ko, ang laki. Nasa halos mahigit 1 kilo na yan mga kalutong bahay. Grabe, ang laki niyan. At ayan siya. Ito naman malaki din, mahigit sa kalahating kilo ito. Nung yung na-harvest ko nung isang araw, 2 piraso, ang lalaki din. Giant na patula. Ayan oh. Diba, ang laki. Wow. Ang next kong kukunin ay itong aking kangkong. Chinese na kangkong to mga kalutong bahay, yung may ugat. Pero ang ginawa ko, ayan oh, pinuputol-putulan ko lang. At alam nyo ba kung ilang taon na ito? Nasa 3 years na tong puno na ito. At tignan nyo naman no, isang puno lang yan, isang buto. At ngayon no, parami ng parami. Ayan. At ayan, doon pa ako sa ibang puno ng kangkong. At ayan na, dito na ako sa talbos. Ayan, ang ganda ng mga talbos na nakuha ko. Ayan, mga dulo lang yan. At ayan, dyan na nakuha. Ituloy ko lang yan. Ayan siya. Ang sunod nito ay malunggay na. Ayan, tapos na ako sa kangkong. Ayan yung aking kangkong. Ang ganda. At ayan na yung aking na-harvest sa aking talbos. Ayan. Dito siya. At ayan, marami pa yung mga talbos. Hindi ko inubos. Siguro nakalahati lang ako. Ayan. Ayan, natakpan kasi pinag-aangat ko yung mga puno. Ayan, para hindi sila sumayad sa simento. Ayan. At ang last naman ay malunggay. At ayan dito, hindi ko na muna bawasan kasi ang dami na. Ayan, sa susunod na mga araw na lang yan. Ayan, yung pati dyan. Sabay na yan, yun dyan yung marami. Ayan. O, doon. Hanggang doon pa yan. O, doon, sa likod. Ayan. Marami pa. Sa susunod na araw na lang. Ayan. Ayan. Manguha na ako ng malunggay. Ayan dito. Ito siya, pwede na siyang bawasan pero marami na yung nakuha ko. Sayang. Mas masarap kasi kapag bago talagang pitas lulutuin. Ayan, manguha na ako ng malunggay. Ayan, nag-umpisa na mamulaklak yung aking malunggay. Ayan, pag mahaba pa yan, Time na para putulan kasi alam na sa paso lang madaling hindi siya magtatagal talaga. Ayan. Kaya yun ang ginawa ko. Malalaman naman kung hanggang saan lang yung kung tutubo pa siya o hindi. Kasi pag puputulan ulit, lalo na naman dadami yung tutubo. Ayan. Tigapat na dahon lang ang kukunin ko bawat puno. Ayan. Sinasama ko na yung mga bulaklak na malunggay. Hindi naman kasi ako nagpapabunga ng malunggay kasi hindi naman kailangan. Ayan, meron din akong tanim sa baba. May larti. At ayan siya. O, di ba? Parang hindi lang nabawasan. Ayan o, ang haba na ng puno niya. Ayan. At dito pa. At ayan yung nakuha ko malunggay. Ayan, di ba? Marami-rami na. Ayan siya. O, sakto na yan. Ulam hanggang dinner. Ayan. Ayan siya yung kangkong at may patola pa. Di ba? Sariwang gulay. Ayan. Thank you for watching mga kalutong bahay. Pa-like and share and subscribe my channel. Diba?